Pinapatamaan niyo po ba si Papi Galang? Tanong lang po, sana mapansin. Oo, totoo. Hanggang patama lang ako dahil hindi ako pumapatol sa buntis. Kasi kung hindi siya buntis, baka nagsampala na kami, day. Yun yung totoo. Hindi ba sila napapagod sa palipat-lipat na bahay? Parang wala silang permanent address, ha? Kasi ako nalilito. Sa totoo lang, pagod na pagod na po kami. Pero hindi ito yung magiging last na lipat namin ng bahay. Kasi depende kung saan mas convenient, minsan kung saan mas makakatipid, depende kung may nabiling bahay, o saan mas kasya. Tulad yan, lilipat na naman kami kasi kumunti na naman kami sa bahay. So doon na kami sa bago namin bahay. Nag-isang ba? Ang gulo-gulo din. <laughs> Kahit ako nalilito na din ako eh. Pero ganun talaga. And sanay din talaga ako, lumaki ako ng N P A kami. Kaya pati buong Toro family ganun. Basta kung saan malapit. Saan mas convenient. Ganun talaga. Naawa ako kay Papi. Yan yung nakalagay sa comment niya. Okay, sasagutin ko yan. Hmm. Ang totoo niyan, ako din naman. Naawa din ako kay Papi. Kasi nga, kaya hanggang dun lang ako. Kahit tinatawag ako ng mga tao ngayon na bully ako dahil sa pang-aasar ko sa kanya sa photoshoot. Dahil hindi ko daw pinalipas, dahil buntis yung tao. Day! Pagkapalipas ko na yung day, kilala niyo ako. Dahil kung di ako nagpalipas at talagang pumatol ako sa buntis, hindi lang basta ganun yung pang-aasar na gagawin ko. Hindi lang basta ganun reaction ko, day. Hanggang ganito lang ako, hanggang parinig lang ako, hanggang... Huy! <laughs> I mean, I feel better now, kaya ako nakakachika ng ganito sa inyo. Pero, of course, naawa ako sa kahit na sinong taong buntis. Dahil nagbuntis din ako, alam ko yung pakiramdam kaya hindi ako pumapatol. Hanggang ganun lang ako, hanggang pang-aasar lang ako ng panggaganon pag nakatalikod yung tao kasi hindi nga ako pumapatol sa buntis. So, kalma. Okay? Mami Oni, gawin niyo ng four hours yung reality show. Nabibitin ako, please. Day, di kaya, day. Nagawa ko yan noong December. Parang yun ata yung title nung ano namin. Nung episode na yon, December. Two hours siya. Ang hirap. Kailangan talaga medyo bitin lang kasi hindi nga din twenty-four hours nakakapag-video kami. So, sa susunod na video nyo, makikita nyo po yung mga taong to lumalamon lang po dito. <laughs> Sa next na episode, makita nyo po na lumalamon po sila dito sa fam. Ayan, Family Ina. Immature Toni Fowler. Immature daw ako. Opo, ganun po ako minsan. <laughs> Wala, minsan kasi dadaan mo talaga sa pagiging isip bata na lang ang mga bagay-bagay. Kaysa masyado kong seryosohin, yung mga away-away, yung mga ganap namin, day, ay may stress ako ng maaga. Kaya minsan talaga nagiging immature na lang ako ng, ganun na lang. Kasi, anong gagawin ko? Iyak ako? Magalit ako ng totoong galit ko? Wala, babalik na lang ako sa pagiging Toni Fowler twelve years old. Tamang ganun na lang. So, okay lang, kahit immature ako, at least hindi ako naka-harm or nakasakit ng iba. Kung nasaktan mo siya doon, pang-aasar lang naman. Hindi ko nilabas yung totoong galit ko, di ba?
Ba't ayaw ni Oni na pagsabihan ni Vince si Tyronia? Ano lang siya, display? Guys, hindi totoo yan. Hinahayaan ko na minsan talaga ay pagsabihan ni Tito Vince si Tyronia. Ang ayoko lang minsan ay yung way kung papaano niya pagsabihan si Tyronia. Ayoko nang galit siya, ayoko nang mataas ang boses niya. Pupwede niya lang kausapin ng mahinahon. Okay, doon ako magsisimula. At hindi ibig sabihin na hindi ko hinayaan si Vince na magalit kay Tyronia. Okay, may iba'y magalit sa pinagsabihan. Ganon ko siya tignan, ganito yung utak ko. So kung hindi niyo ako maintindihan, diwag! Pare makasi ito, igay! One year pa lang po ang relasyon namin ni Vince. Okay, gusto ko na iklaro yon. At one day, mapopromote din siya. Darating din tayo doon. Pero sa ngayon, hindi po. Dahil natuto na ako. Paghirapan mo kung gusto mo na ma-upgrade ang posisyon mo sa buhay namin ni Tyronia. Sa ngayon, doon na muna siya. Puro lang siyang mahinahon na salita. Hindi siya po pwedeng magagaganon. One day, magkakaroon din siya ng power at nagmagkakaroon siya ng karapatan, pero hindi sa ngayon. Dahil again, natuto na nga ako. Dahil ginawa ko sa ex ko dati, masyado ko siyang binigyan ng power o ng karapatan kay Tyronia at hindi na maulit yun basta-basta. Kailangan paghirapan yun ni Tito Vince. Grabe, may nagbibidyo ko dito habang may nagpo-photoshoot. Ngayon, kung pakiramdam nyo, deserve na ni Tito Vince yan, ganyan, ganyan, ganyan. Ay, wala kayong magagawa, day. Hindi kayo ang ginajowa ni Tito Vince, ako. Wala. E di ako sundin niya. Ganun talaga. Mainis kayo sa mainis.